Po itong O F W. Pero alam mo ba ang kinita niya nasa one hundred twenty-three thousand peso? Kaya naman si Sir talaga paldo-paldo talaga pagpunta sa office at ngayon lang po ito na araw na yan na kinuha niya dito yung cheque niya. So ngayon mga kakutsbong, nandito tayo sa office kasi meron tayong bagong new business partner na nagsimula ngayon. Nakausap lang natin ito kagabi at nagtanong sa atin kung paano magsimula. At ito na nga po, nakapadala na siya at na-process na natin kagad. Ang sabi niya sa akin, lagi daw niya napanood ang aking video kaya na-curious siya kung paano nga ba gawin, paano kumita. Kasi ang sabi niya na challenge daw siya sa mga taong nagni-negative sa comment, kaya sinubukan niyang alamin bakit negative daw yung ibang tao dito sa comment section. At ito naman si Sir, kakauwi lang galing sa Saudi, isa naman po itong O F W. Pero alam mo ba ang kinita niya nasa one hundred twenty-three thousand peso? Kaya naman si Sir talaga paldo-paldo talaga pagpunta sa office at ngayon lang po ito na araw na yan na kinuha niya dito yung cheque niya. Kasi last week lang po siya nakauwi galing sa abroad sa Saudi. Bakit nga po kumita siya ng ganon kalaki si Sir at nagkaroon siya ng ganon kalaking cheque? Kasi nga po habang nasa abroad siya, ginagawa niya yung business at wina-work out niya talaga as part-time. After work niya lang ginagawa niya yung business, nagpaturo at nagpa-guide. Kaya naman nakaipon siya ng cheque. Kaya pag-uwi na pag-uwi niya at pumunta siya kaagad dito sa office para maklaim niya yung cheque niya. Kaya kung ikaw isa ka ngayon sa O F W, nasa abroad ka at napanood mo yung video na ito at pwede mo rin itong subukan at alamin paano kumita at paano gawin, bakit mayroong nakagawa. Kaya advice ko sa'yo, alamin mo muna paano kumita at paano gawin kahit nasa malayo ka. After naman ma-explain sa'yo at doon mo na siya gagawin, mag-decide kung gagawin mo o hindi. Kasi alam mo naman sa sarili mo kung nakakatulong sa'yo o hindi. E doon ka palang pwedeng mag-decide na kahit may trabaho ka, kahit malayo ka, pwedeng pwede mo itong gawin pamamagitan ng Facebook mo or communication natin para matuturuan ka at magaguide ka ng tama dito sa business na ito. Wala naman kasing masamang mag-try or sumubok para magkaroon ng extra income. At meron palang nagtanong sa akin kung meron ba daw teacher na kumita dito na sa probinsya. Isa na po ito si ma'am na patunay. Taga-probinsya po ito si ma'am at ito nga po si ma'am na mayroon siyang cheque. Sa nagtatanong nito sa akin, sana mapanood mo itong video na ito para sa ganon magkaroon ka na talaga ng tamang idea. Kasi ang pinakamahirap kasing gawin yung pag magduda tayo sa ating sarili. Kasi wala kasing ibang makakasagot niyan kundi ikaw. Kaya naman kung nagduda ka, ang kailangan mo lang gawin yung duda mo, dudahan mo lang din kung anong mangyayari. Para sa ganun, ma-realize mo na na ang pagdududa pala wala palang magandang idudulot kundi negative. Kaya kung isa ka sa kapanood ng aking video na ito at gusto mong malaman, pwede kang mag-message sa ating Facebook page para sa ganun maibigay ko sa iyo ang full details or paano kumita at paano gawin.
Para sa ganun, ikaw naman ang magkakaroon ng tamang idea. At wag na wag mo nang gayahin yung mga taong hindi naniniwala kasi yun talaga yung mentality nila at paniniwala nila yan at hindi natin sila kayang pigilan kasi nga po yun yung paniniwala nila. Advance Merry Christmas pala sa lahat ng viewers natin.